Hello everyone! Good afternoon! Isang malamig na hapon sa inyong lahat. Guys, meron lang akong nais i-share na video kanina lang napanood ko na medyo na-touch ako. Dahil nga, so isa ako doon sa nakaranas ng ganong sitwasyon na meron akong kasabayan way back sa aking batchmate 1998. Ano, na meron akong kasabayan tapos napagsabihan ako na until now kasi hindi pa rin ako nagkaroon ng trabaho na maayos. Kahit na tapos na ako ng teacher na pagiging teacher ko. Tapos na ako doon. So, dapat sana magkaroon ito sa inyo ng impact na kwento dahil ang ganda ng istorya niya. So, panoorin niyo po.
Hello sir, good morning po. Welcome to Nings po.
Alin? Ikaw ba yan? Gwardiya ka?
Ah,
O, di ba? Dito pa lang sa pagtatanong niya na, gwardiya ka? So, para sa akin, nasaktan na ako doon. Okay, continue tayo.
Oo eh.
Eh, di ka ba nakapagtapos sa pag-aaral?
Dito, in my part, ako nakapagtapos ako. Yun nga lang, late lang. Di ba? So, si Kuya Guardia, hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral kasi nga, abangan nyo.
Hindi eh, mahirap kasi yung buhay. Ikaw, mukhang yaman-yaman mo na ah.
Eto, successful na sa buhay, ginamit ko kasi utak ko eh.
<laughs> Aray ko. Ginamit daw yung utak niya. So ako, hindi ko ginamit. Oo nga naman, kasi puso yung ginamit ko. Although may utak ako, pero puso yung pinairal ko.
Di ba, ikaw yung classmate natin na matalino sa klase natin. Bakit gwardiya na lang inabot mo ngayon?
Ah, sige sir, una po kayo.
Sandali. Ayaw mo bang pag-usapan? Ayaw mo ba yung trabaho mo? Ayaw mo bang makita yung dati mong classmate na successful na ngayon?
Pasalamat ka, hindi ako yung kaklase mo. Pero kung ako yung part ni Kuya, hindi mangyayari yon. Pero ang ganda kasi very humble si Kuya Guard. Oo, eh kung yan lang naman yung kaklase ko na makakaharap ko muli tapos aabahin lang ako or ida-downgrade lang ako. Nako, baka hindi tayo mag ano, segundo, war freak na yung lugar natin doon. <laughs>
Samantalang ikaw, laylayan pa rin dyan. Gwardiya lang.
Gwardiya ang puta.
Eh, marangal naman po yung trabaho ko. Di nga lang kasing laki ng kinikita niyong sahod, pero masaya naman po ako at wala akong tinatapakan tao.
Ayun ang maganda. Ayun si Kuya, di ba? Sabi niya, gwardiya nga lang naman daw siya, pero marangal naman yung trabaho niya. At wala siyang tinatapakang tao.
Sa bagay, bagay lang naman sa'yo yung trabaho mo eh. Magbantay lang ng mga tao at sasaludo sa mga dadaan. Di ka kasi nagtapos. Mag-aral ka kasi sa susunod.
Well, well, well. Di ba magkaklase si Kuya Guard tsaka yung business partner ko, no? Ng ating story? So bakit wala siyang modo? Bakit wala siyang respeto? Bakit napakaangas ng kanyang pag-uugali? So, yung ugali niya ay parang garbage, parang dumping area na nandoon lahat itinapon yung sama ng loob, sama ng pagkatao ng isang tao, at masamang ugali, no?
Sige ho, may trabaho pa po ako eh.
Mamaya na. Kwentuhan muna tayo. Alam mo naman na ngayon lang tayo nagkita ulit eh. Tsaka may meeting pa ako sa loob ng business partner ko. Huwag kang mag-alala. Kapag na-approve yung proposal ko, di naman kita tatanggalin eh.
Uy!
Eh, business partner!
Pare!
Eto na yung magpapayaman sa akin.
Payaman talaga.
Siyempre, di ba sa'yo ito? Mayaman ka.
Nga pala, magkakilala kayo?
Mabuti naman, natanong mo. Oo, magkakilala kami niyan. Classmate ko niyan nung high school. Eh, walang narating. Gwardiya lang ang narating niyan. Eto, tagabantay lang ng mga dumadaang tao rito sa restaurant.
Ah, pre, respeto lang ha.
Eh, paano mo re-respetuhin yung mga ganyan? Eh, dapat sila ang rumirespeto sa atin. Kasi sila mga mababang uri ng tao.
Grabe na talaga si Kuya, no? Si Kuya business partner. Sobra talaga mapang-aba, no? Mapang-aba. So ngayon, saludo ako sa kwento na yan kasi nga yung sakripisyo na ginawa ng isang magulang para sa kanilang mga anak kahit pag-apak-apakan ng maraming tao dahil nga daw hindi marangal yung trabaho ng pagiging gwardiya o kung ano pa man yon. So saludo ako sa mga batang ganon na hindi iniwan yung kanilang magulang pagkatapos nilang maabot yung kanilang mga pangarap. So, saludo ako doon.
Eh tayo napakataas natin. Tayo dapat ang nirerespeto. Nakakaawa kang tignan. Tamad ka kasi. Wala kang diskarte sa buhay.
For your information, kuya, ikaw yung nakakaawang tingnan. Kasi nga wala ni katiting na respeto sa pagkatao.
Pero ito, maagang pamasko ko sa'yo. Maliit lang kasi sinasahod mo.
Hindi na, Joe. Okay lang naman ako.
Tanggapin mo na, ano ka ba? Alam ko maliit ang sinasahod mo eh. Sa kahit isang tuka ka lang naman. Bobo.
Nako, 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 may pahabol pang bobo. Nako talaga, ikaw, business partner ka ha? Kung malapit ka lang talaga sa akin, kung ako yun si kuya. Pero, okay lang yan. Kasi yung inaapakan, inaaba, ang dinadown ay itinataas ng Panginoon.
Tara na nga, pre. Ano, pre? Para pag-usapan na natin yung business proposal ko. Bagay na hindi na nagawa ng gwardiya na yan.
Teka, bakit di ka muna humingi ng pasensya dito sa gwardyang binastos mo?
Bakit ako hihingi ng pasensya sa kanya?
Narinig mo sinabi ko, di ba? Bakit ko pa ulitin?
Pre, bakit ako hihingi ng tawad? Eh, gwardiya lang naman yan. Mababang uri lang yan. Eh ako, hihingi ng tawad sa kanya, eh, dapat ako ang nirespeto niya. Mababang uri ng tao lang yan.
Hindi ko alam kung bakit ang baba ng tingin mo sa mga gwardiya. Marangal naman trabaho nila. Nagsasakripisyo sila. Nagpoprotekta sila sa inyo. Sa mga ari-arian nyo.
Oh, tapos ano pakialam ko?
What a brilliant answer, business partner. Anong pakialam mo? Syunga ka ba? Sabi nga ni kuya na may-ari ng ka-business partner mo, eh sila yung nag-iingat ng katiwasa, nag-iingat ng lugar nyo, nag-iingat ng mga gamit nyo kasi gwardiya nga, di ba? Syunga, syunga, syunga talaga. Ibuti na lang, buti talaga sa'yo. Dapat sana ikaw na lang yung hindi mag-improve yung ano. Ako, nainis na naman ako.
Oo, di sila nakapagtapos. Pero dahil sa pagsumikap niya, may narating siya sa buhay niya. At di mo ba alam, nakapagtapos siya ng tatlong anak niya. Dalawang engineer at isang businessman. At ako yon.
Bibiro ka ba, pre? Paano niya magagawa yun? Eh, gwardiya lang yan.
Dahil yan sa pagsusumikap niya, hindi man naging maganda ang buhay niya, pero nagsakripisyo siya. Lahat ng sakripisyo niya nagbunga sa mga anak niya. Kaya bago ka manglait ang trabaho ng iba, alamin mo muna ang buhay nila.
Hindi na kailangan alamin ang buhay nila, kuya, ano may-ari ng kumpanya na yan. Hindi na kailangan alamin nila. Kailangan lagi yung respeto. Kailangan lagi yung pantay-pantay na pagtingin sa kapwa. Kahit ano yung suot, kahit maganda ka man, or matipuno, o sexy, mataba, pangit, o kung ano pa man, LGBT, dapat may respeto. Yun ang importante, may respeto.
Eh kung totoo yung sinasabi mo, bakit pa siya nagtatrabaho dito bilang gwardiya?
Kasi isa siyang tapat na gwardiya at marunong rumespeto sa kahit anumang uri ng trabaho. Kaya nga pinababayaan na namin siya kung anong gusto niyang gawin eh. Dahil yun yung nagpapasaya sa kanya. Eh ikaw, panlalait, manghuhusga ba nagpapasaya sa'yo?
Sorry. Yung mga katulad mo, di deserve bigyan ng chance sa business ko.
Very good. Dapat itaboy niya yan siya. Dapat lumakad siya sa putikan. Dapat sa kanya ibitay!
Pwede ka nang umalis. Dapat tayong pag-usapan pa.
Sorry, pre. Ikaw na lang yung pag-asa ko.
Aalis ka ba o ipakakaladkad ko dito sa papa ko? Eh, total. Gwardiya naman siya dito, di ba? Tay, okay lang ba?
Okay lang ako na. Salamat ah, sa pagtatanggol mo sa akin. Natutuwa ako at hindi ka nakakalimot sa pinanggalingan mo.
Tay, wala nang dapat ikahiya eh. Yung pagiging gwardiya mo, isang marangal na trabaho yon. At habang buhay ko yung ipagmamalaki. Kung di dahil sa pagiging gwardiya nyo, hindi mo kami mapagtatapos. At kung nasan man kami ngayon, yun dahil sa'yo.
Salamat, anak.
Ayun, yun yung maganda. Isa doon na aral na kapag ikaw ay tinulungan kang makapagtapos ng pag-aaral sa mga anak, ano? Sa mga anak dapat huwag nyo namang pabayaan pag matatanda na yung mga magulang natin. Yon, hindi yung pahirapan, no? Minsan na lang bigyan porkit matatanda na. Siyempre, 'di ba? Hindi na nila kaya maghanap buhay. So, sana hindi mangyari sa akin 'yon. Thank you for watching. This is MissWaray Virgin. This is Tita Efren, and this is Viral Ponzi. Magandang araw sa inyong lahat.